Ito ang Tacadang. Ang Tacadang ay isang barangay sa bayan ng Kibungan, Benguet dito sa Pilipinas. Matatagpuan ang Tacadang sa bulubunduking bahagi ng Benguet na kilala sa mga tanawin ng mga terraces, ng palayan at mga pine forest.
Good afternoon, trippers. Nandito tayo ngayon sa may Kapangan, Benguet. So kararating lang natin dito sa Kapangan, trippers. At uh, tinahanap ko nga yung Tacadang. Stay tuned, trippers, at ipapasyal ko kayo sa Tacadang. So picture picture muna tayo dito para may remember. <laughs> Alright, ayun o. Kapangan, Benguet. Alright. <laughs> Alright. Whoop. Tawid, tawid, tawid. <laughs> Alright. Hello po. Ano, trippers oh. Barangay Tublay Central, Old Poblacion. So ayan, trippers. Oh. Pero nandito na tayo. Welcome to Kapangan, trippers. Yung mapa. Gadang, Sagubo, Pudong, Beleng Belis, Balakbak. So let's go, hanapin na natin yung Tacadang. <sighs> Whew. Kakahingal. <laughs> Alright. Sarap maglaro dito. <laughs> Ayun o, yung lumang bus, trippers. Oh, ayun o, sa likod ko. Ayun o. Ayan. Woohoo! Stop over na muna tayo, trippers, at may nakita akong bundok na napakaganda. Ayun o. Ang laki niya. Napakalaki ng bundok na to, trippers. Ayan o. Ganda niya, kaya uminto ako. So malayo pa yung ano natin, yung babiyahin natin, mga one hour pa daw sabi nung mga lokal dito. So tagal pa pala yung biyahe natin. Ito yung biglaang ano natin, vlog, trippers, dahil talaga wala akong balak na pumunta ng Tacadang or Tacadang. Ay, wala talaga akong balak, trippers. Pero since nandito na tayo, tutuloy-tuloy na natin to papunta ng Tacadang, trippers. Grabe, ang ganda ng bundok dito, trippers. Nakakamangha, ang laki. Ayan o. Ayan, sa bandang kanan ko. <laughs> Napaka-astig. Angas, trippers, ang lalaki. Ang laki ng bundok dito. Ayun o. Wow! <laughs> Ayun, nagligpit na ako ng drone, trippers, at kailangan natin magmadali dahil parang uulan na at mga alas tres na ng hapon. So, kanina pa tayo bumabiyahe, mga, may isang oras pa tayo para mapuntahan yung ano, yung Tacadang. So, sana makapunta tayo doon na maayos at saka nang hindi umuulan, trippers. At gusto ko talaga ipakita yun sa inyo bago maggabi. Sana makapunta tayo doon sa Tacadang. So mamadaliin ko na to, trippers, para makapunta tayo agad doon.
Totoo lang, nararush ako ngayon. Grabe. <laughs> Hapon na kasi. Kaya sobrang rush na ako, trippers. Ang dami ko pang niligpit. <laughs> Ganito kahirap mag-vlog, trippers. Pagka travel adventure ka, no? So lahat kailangan mo ligpitin ulit at i-set up pagka magbablog ka. So let's go. Let's go, let's go. Alright. Namangha kasi ako sa bundok na to, oh. Laki. Napakataas niya. Astig, astig. Woo. Woo. Hindi tayo makatakbo ng matulin, trippers, dahil ano, maliit lang yung kalsada rito. Hindi siya yung malalapad na highway. Tapos puro rock wall pa siya, trippers. Oh my. Ayan oh, puro bato. <laughs> Bagong Pilipinas. Ngayon lang ako nagmamadali sa vlog ah. So sana makapunta tayo doon na maaga-aga, trippers, para maipakita ko sa inyo yung ganda ng ano, Tacadang. Woohoo! Ayun, nag-stop over ako, trippers, para tignan lang yun oh, yung rice terraces dito. Ayan oh. Napaka-astig ng rice terraces. Ayun oh. Grabe. So, nandito na tayo sa ano. Ayan oh. Bellings Bellis. Alright. Grabe. So, mahabang ano pa. Mahabang biyahe pa tayo, trippers. Ah. Baka abutin nga tayo ng gabi. Kaya, kailangan ko nang madali. Mga, siguro mga alas singko, nandun na tayo. Woo! Kung hindi mabilis yung takbo natin, mga alas singko, nandun na tayo. Grabe, kanina pa tayo nagmamabilis, pero wala. Tagal pa. Hindi pa natin makita yung Tacadang. Woohoo!
Pangpang.
Ayan. So ayun, trippers, nandito tayo sa, sa Pangpang.
Pangpang Palina.
Bibili pa lang, bibili ako ng jacket dahil inabutan na tayo ng hapon dito. Malamig na. So titingin ako ng jacket dito, trippers, dahil sobrang lamig na dito. But aabutin tayo mamayang gabi.
ng makapal na hamog, trippers. Kaya bibili na muna ako. Ay ate, may mga jacket kayo ate?
Ayan oh, yan lang.
Ay, ito pala. So kahit na hindi ko siguro kasukat, trippers, mabibili ko na eh. Kasi sobrang lamig dito ngayon at mamayang gabi.
Ba't saan ka ba galing?
Sa bag, ah, sa ano po, sa La Union.
Ay, malamig talaga ah.
<laughs> Wala nang panlalaki?
Unisex naman lahat yan?
Ah, unisex ba to?
Oo.
So kahit ano na yata dito, trippers.
Oo, kahit saan yan. Ayun oh, brown.
<laughs> Oh my God.
Gray.
So magkano po yung ganyan?
two hundred.
Oh, two hundred pesos yun, trippers. So not bad, trippers, dahil ano, kailangan natin.
Ay, nasakto o yan, partner ng pants mo.
Kaya nga. <laughs> So gray yung napili ko, trippers, at kailangan natin magmadali dahil malayo pa po ba yung Tacadang?
Ay, ay, oo, oo.
Yung may biniyak na ba to? Na bundok?
Oo, bakit kasi gabi kang...
Malayo pa?
Hindi naman kasi motor yan, pero bakit ka kasi gabing...
Ah, hindi po eh, na biglaan.
Ay, bigla, may kasama ka?
Wala.
Ay!
Ah, magkagabi na talaga, trippers. Time check. Mag-aalas kwatro na. Wala pa tayo sa Tacadang. <laughs> Tingnan niyo yung mga view dito, trippers. Napakaganda. Oh, ganda ng bundok. Grabe. Dami natin namimiss na ano, na view. Kasi nagmamadali tayo. Daming landslide dito. Napakaraming landslide. Uy. May tao dun oh. Ayun oh, may tao dun oh. Nagulat ako. <laughs> May tao dun na ano, nakabaluktot siya dun sa ano, sa landslide. Welcome to Kibungan, Benguet, trippers. Alright. <laughs> So salamat din kay sir at pinicturean niya tayo dito. Ayun oh. Sa likod si sir, hindi natin makita. Ayan oh. Hello. <laughs> Thank you sir ah.
Thank you, sir.
So, ang sabi ni sir sa akin is baka mga two hours pa raw yung biyahe natin, trippers. So, let's go. Thank you sir.
Sige, follow kita, sir.
Oh, thank you ah. Ingat ka sir ah.
Sige, sige, sir.
Ayan, trippers, nandito pa rin tayo sa ano, sa Kibungan. Nandito tayo sa view deck dito sa Kibungan ano. So malayo pa tayo, trippers, at kailangan natin magmadali dahil aabutin na talaga tayo ng dilim. So tutuktukin pa natin yun, Mala-, ma-, mataas pa tayo, malayo pa. So kita-kits tayo doon sa Tacadang, trippers. Peace out. Welcome to Tacadang, trippers. So ito na yung ano, yung bundok na biniyak nila no, para magkaroon ng daanan. Ito yun oh, trippers oh. Alright.
Napakaastig dito, trippers. Ang ganda. So first time natin mapuntahan to, trippers, at susulitin natin na nandito tayo. Ang ganda ng view dito. Sobrang ganda ng view. Ayan oh. Wow. Astig, trippers oh. Wow, napakaganda. Grabe. Sulit na sulit yung pagpunta natin dito sa Tacadang, trippers. Ang ganda ng bundok na to. Ang ganda ng nature dito. Sobra. <laughs>
Ang mga naninirahan sa Tacadang ay karaniwang mga Igorot na mayaman sa kultura at tradisyon. Ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tao dito ay ang pagsasaka ng mga gulay at palay. Kilala rin ang Tacadang dahil sa mga natural na atraksyon nito tulad ng mga talon, yungib at mga hiking trails. At ang pinakasikat na atraksyon dito ay ang mga mamis o ang mga preserved na mga katawan ng kanilang mga ninuno.
Ayun, sulit na sulit yung pagbisita natin dito sa Tacadang, trippers, ano? So, sana maulit-ulit yung ano natin, experience natin doon. Pero aagahan na natin yung pagpunta doon, trippers, hindi katulad dito, gabi na. Dahil totoo lang, kanina may napagtanungan tayo doon, mga grupo ng lasing. So muntik na tayo <laughs> mapagtripan dahil hindi nga tayo taga ron. Yun, basta mahabang kwento, trippers. So shout out sa mga grupo ng lasing dyan sa Bakun, Benguet. Ayan. Dapat pag may mga bisita po kayo, maganda po yung pakitungo nyo sa mga bisita. Ito, trippers, oh, yung ano natin, yung view natin dito sa ano, sa Kibungan, Benguet. Ayan oh. Alright. <laughs> Alright. Pakataas oh. Yeah. Alright. Narinig ko yung ano doon oh, aligasgas ng tubig. Ano yan, trippers, siguro ilog yan. Yung sa baba niyan. Sulit, trippers, at meron tayong ano, achievement unlocked dito sa ano, sa Tacadang. So, kita-kits tayo sa susunod na trip natin, trippers. Happy trip, trippers. Peace out.